Wow, ang ganda rito. Bonifacio High Street. Oh. Shangri-La. Shangri-La yan, oh, yung malaking building. Ito yung ano, malaking T V oh, sa baba. Maambon kasi, eh, maambon. Doon kami galing oh, sa pinakadulo pa. Yung mga kasama ko, yung mag-ina. Oh, anak ko, si Kayla. Gala-gala lang. Yun yung hinahanap mo, malaking T V. <laughs> Meron pa doon sa labas yung malaking screen. Wow.